Buong gabi, wala kaming tulog kasi may sakit si Alonzo. Ayan, o, sinisipon siya tapos nilagnat siya kagabi. Pero ngayon, ayan, pa konti-konti na lang. Minsan bilib ako sa ating mga nanay kasi pagdating sa anak natin, ayan, nakikita ninyo, kinakaya natin lahat. Kaya natin hindi matulog buong araw, buong gabi, kagaya ko kagabi. Kasi hindi nga ako nakatulog buong araw kahapon. Tapos kagabi, hindi rin ako nakatulog kasi nga si Alonzo. So, hindi talaga maganda yung pakiramdam niya. Na, bata na yan, may sakit. Oh, hindi yan umiiyak ang baby Alonzo ko. Pero ngayon, iyak siya ng iyak. Ito siya, hindi ni minsan, minsan lang talaga umiiyak siya, pero hindi yung totally iyak ng iyak talaga siya. Pero ngayon, naranasan na niya umiyak ng umiyak kasi hindi na maganda yung pakiramdam niya. Oh, may lulong. Hmm? Luha-luha pa yan. Sinisipon kasi siya, tapos kagabi nakatulog naman siya. Kaya lang, nagbabara yung ilong niya. Tapos, ayun, pag nagbara yung ilong niya, so instead na sarap na nung tulog niya, binalot-balot ko nga siya dahil nga, ano, mm, nilalagnat siya. So, kailangan pagpawisan siya. So, pinawisan naman siya. Kaya lang, ayun, di rin ako makatulog sa kanya dahil, ayun, pagising-gising siya kapag, ano, natutulog siya. So, makatulog siya, tapos nagbabara yung ilong niya. Gising na naman siya. Kaya ako, buong gabi wala din akong tulog. So, ayun. Kita niyo yung mata ko. Mabilis lang makakita yung eye bags ko. Pero, okay lang yan, kakayanin. So, ayun, ngayong umaga, pagkalabas ko ng ano nga, so, ng kwarto, ibinilad ko muna yung mga nilabhan ko ng mga damit namin kahapon. Isang basket, so binilad ko muna yun. Pero, nakasampay lang doon, di pa lahat na isampay kasi nga umiyak si Alonzo. Ayan, kinuha ko na naman siya. Kasi, nag-ano siya, tumae siya, ayun, hinugasan ko muna siya, siya iyak siya ng iyak. Ngayon nga lang ito siya, ano, tumahan nung mula kanina. So, pero kagabi, umiiyak din pa rin talaga siya kapag, ayun nga, nagbabara yung ilong niya. Ayan, nagkape ako. Malamig na yung kape ko. Ayan, oh, iniwan ko lang siya dyan. So, ayan, si Alonzo, ayan, oh, dumedede siya. So, nakapikit siya kasi nag-aano yung mata niya dahil nga sa sipon niya. Tapos, may konting ano pa siya, konting lagnat. Ayan, pinadede ko siya. Pero masama pa rin yung loob niya. Hindi pa rin talaga maganda yung ano niya. Hmm. Tumutunog-tunog yung ilong niya kasi nga nagbabara. So, naawa ko, so, sobrang kawawa yung bata pagka, lalo na pagka ganito tapos may sakit. Gaya nito ni Alonzo. So, kinaya ko talaga hindi matulog buong gabi. Magdamag ako walang tulog hanggang ngayon. So, ngayong araw, wala rin akong maano dito. Wala rin akong tulog ngayon kasi, syempre, araw pa kaya ako makatulog na sa gabi. Samantala sa gabi, wala nang ingay, sa kami lang sa araw maingay o kagaya niyan may mga motor na hindi pa rin, mas lalo itong hindi makatulog. So, Makatulog man ito, pero saglit lang. Kagaya kagabi pa, saglit-saglit lang siya matulog, tapos gising, tapos tulog. Kaya hindi pa rin ako talaga makatulog. Tapos nag-aalala pala, palagi ako sa kanya kasi nga inaano ko siya, lagi ko siyang chine-check yung lagnat niya. Pero um, hindi naman siya ano, hindi naman talaga siya totally as in yung tumaas yung lagnat niya. Konting ano lang siya. Parang ano lang siya, parang sinat. So, pero yung sipon niya kasi talaga yung problema ni Alonzo. And then yung bata medyo okay na siya. So wala na siyang lagnat na wala kaninang umaga.
Mommy, I'm
Medyo meron siyang konti. Ay, kita naman yung kilikili ko na butas.
Mommy, I'm here, Mommy.
Ayan siya. Tuwang-tuwa yan siya pag nakikita yung sarili. Ay, hi! Okay na ikaw? Are you okay now? Ha? Hi sa baby na yan. Oh, dito yung hands niya. Oh. Hawak-hawak siya sa akin. Okay na yan? Ba, very good ah. Himala ngayon, di ikaw nakadapa. Kasi pagkalagay na pagkalagay mo yan sa kanya sa higaan, diretso yan siya dapa. Hindi manak, oy. Look at Alonzo, oh, wala na siya. Thank you, Lord. Wala na siya lagnat. Inom ka ulit ng ano, ha? Inom ka pa ulit ng paracetamol. Ay, pero sinisipon. Pero sinisipon pa rin siya. So, yun na lang yung hindi nawawala sa kanya. Pero mamaya, painumin ko muna siya ng paracetamol kasi nga, meron pa yan sa loob kahit wala na yan dito, wala na yan sa labas, hindi mo na siya maramdaman. Pero minsan ka, pag nasa loob, meron pa. Hmm? Pero hindi, yan lang. Hindi siya kumain ng ano ngayon. Hindi siya kumain ng Cerelac. Hindi kumain ng Cerelac ang bata na yan. So, hindi maganda siguro yung panlasa niya. Dede, dede lang siya. Buti nga dumedede siya. Hello? Are you okay? Are you okay? Still sick ang bata na yan? And still sick pa rin ang baby namin. Sick pa rin ang baby namin. May sipon pa yan. Hala, parang, na parang umuulan, anak. Anuhin ko muna yung mga nilabhan ko.
Hey, Mom. I open.
Ayun, so nandito na naman kami sa point na ito. Gusto ko na matulog dahil nga masakit yung ulo ko. Sinisipon na rin ako. So, ayan. Then, si Alonzo, ayan, nilagay ko na siya sa duyan niya. Ayan, oh. Dinuduyan ko na siya. Ganito din yung trabaho ko kagabi.
Bobby, I'm sick too.
Yes. Ay, you're sick too. Oh, sinisipon din si Angelo. So, lahat, halos lahat kami dito sa bahay. Pero mabuti. Swerte yung mga nauna. Pero kami yung huling-huling ngayon. So, matutulog muna ako kasi sobrang masakit yung ulo ko. Um, pumunta ako ng palengke para bumili ng gamot ni Alonzo sa sipon kasi sobrang nahihirapan na siya sa pagtulog niya kapag ano, kapag gabi. So, ayan yung binili ko sa kanya. Isang ganito lang. Ilang M L pa to? ten milliliters lang yung nabili ko. one thirty, mahal siya. Tapos, bumili ako ng ano, ng ganito. Hindi ko alam kung pwede sa akin ito. Yung Advil gel na, ay, Advil gel, ayan. Hindi ko alam kung pwede sa akin. Kasi yan naman yung lagi kong iniinom ang Advil gel. Ayan, ang inuubo na din siya. Kasi yung plema niya, yung sipon, kapag hindi natatanggal, ayan, magiging ano talaga siya. Magiging plema.
Nagmadali nga, <clears throat> madali-madali nga lang ako para hindi siya um, ano, hindi siya iiyak. Pagdating ko hanggat ano, hindi pa siya gising. Ano man yan? Hindi pa, hindi man duman ito mabuksan, anak. Ayan, sobrang hirap kasi ayan kami ni Alonzo yung masama yung pakiramdam. Sana nga si Angelo hindi na siya mahawaan kasi si Jello, sinipon din siya pero nawala na naman siya yung sa kanya. Pero yung aray, ano mo, ay. Pero yung sa amin, ayan, di talaga siya natanggal. Hindi nawala yung sipon ng baby. Sana yung ano mo? Sana yun? Hmm? Sana yung ano mo, yung plastic mo na ano? Opo, gamot mo man yan, nak. Oh, dudumon. Gamot man yan, bi, oy. Hawak mo. Na ito lang, bi, oh, ito lang, oh. Ito lang, oh. Ito lang. Yan. Ayan lang. Oops. Oh, marunong na talaga siya magsubo sa ano, sa bibig niya pag may hinawakan. Wow! Are you eating? Mahirap masyadong magkasakit lalo na pag ganito, may baby ka, may ano ka pa, may toddler ka pa. Yung isa, makulit masyado yung isa. Tapos minsan hindi pa pumapayag na si Alonzo yung inaano ko, kailangan maano ko din siya. Lalo na sa gabi pag natutulog, gusto niya, bago siya matulog, ayan, dalawa kami sa kumot niya. Kasama daw si Alonzo. So, tatlo kami, isa lang yung kumot. So, yun na, pagkatulog niya, inaano ko na sa kanya yung kumot kasi ito na yung inaano ko, ito na yung niya, inaano ko, niyayakap ko sa gabi kasi lalo na hindi maganda yung pakiramdam niya. Tapos yung isa, hindi ko siya inaano dapat, dapat hindi ko siya nilalapit sa amin. Pero hindi siya pumapayag kasi syempre baka mahawa siya ng ano namin, ng sipon tsaka ano. So sipon naman, sipon lang naman talaga yung sa akin. Tapos nahihilo ako. Hindi ko, syempre pag sinisipon tayo, ganun lang, ganun naman siguro, no? So, ah, ay nalaglag mo man, be. Ganun naman siguro, sumasakit yung ulo natin. Alas dos na ng hapon yung mga ano ko, yung mga delivery na ano, delivery ng Flash Express, wala pa rin. So, hindi ko na lang hinintay. Monday ko na lang siguro yung kunin. Ano naman yan? Sa ano yan, paracetamol. Uminom ng paracetamol si mama kanina. Are you okay? Wala ka na sipon? Ah, wala na sipon. Wala na sipon si Angelo.
Uh, it's too visible.
Hmm, opo. Alas dos na, wala pa rin sila. Mag-alas tres na, wala pa daw sila. Nakapayong-payong daw sila. Hindi ko na lang hinintay. So, sa Monday ko na lang yun kunin kung makapunta ako dun ba. So, baka Monday pa ako pupunta ulit dun ng palengke.
But where's medicine?